August one, twelve eighteen, nang magpakita ang mahal na Birhen kay San Pedro Nolasco sa bansang Espanya na ang layunin ng mahal na ina ay ang mapalaya ang mga Kristiyanong bihag ng mga Moro. Inatasan ng mahal na Birhen si San Pedro Nolasco na magbuo ng isang orden na ang layunin ay mangalap ng salaping ipangtutubos sa mga bihag. September twenty-four, eighteen fifty-six, itinatag ang kauna-unahang parokya sa Pilipinas na nakadedika sa karangalan ng patrona ng Nuestra Señora de la Merced sa Novaliches. Sa pamumuno ng mga Agustinong pari, kasabay ito ng pagkatatag ng bayan ng Novaliches na nakakasakop sa tatlong hasyenda. Ito ang Hacienda Tala na sa ngayon ay ang North Caloocan, Hacienda Malinta na sa bandang Quirino Highway, at Hacienda Piedad na sa kasalukuyan, Distrito ng Fairview. Sa paglipas ng mga panahon, lumaganap ang pananampalatayang Kristiyano sa bayan ng Novaliches at sa kanyang pagka- pagkandili, nagsimulang umusbong ang mga parokyang nasasakupan ng nasabing pook, sa na ngayon ay Diocese ng Novaliches.